Mga kabayan, breaking news! Eroplanong pangmilitar ng bansang Australia inatake ng mga fighter jet ng China habang nagpapatrolya sa bahagi ng West Philippine Sea. Ang sistema mga kabayan, hindi ito ang kauna-unahang beses na nagsagawa ng ganitong uri ng mga delikadong pag-atake ang China laban sa Australia. Joint Maritime Exercises naman ng Amerika, Pilipinas at Canada sa West Philippine Sea, tinapatan ng komunistang bansa. Mga dambuhalang barko ng China Coast Guard patuloy ang ilegal na pananatili sa loob ng ating Exclusive Economic Zone. Hukbong sandatahan ng bansang France, mas palalawakin pa nga ang alyansang pangdepensa sa Pilipinas. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Mga kabayan, patuloy ang ginagawang pagpapalakas ng kakayahang pangdepensa ng Pilipinas dahil nga sa mga nararanasan nitong panganib bunsod ng harassment at provocative actions na hatid ng bansang China. Niluluto na nga sa ngayon ang mas pagpapaigting pa nga ng defensive ties at bilateral cooperation sa pagitan ng France at ng ating bansa matapos nga ang pagpupulong na naganap sa pagitan ng French Joint Commander for Asia Pacific na si Rear Admiral Guillaume Pinget at Acting Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines na si Lieutenant General Jimmy Larida sa Camp Aguinaldo noong Huwebes, ikalabing tatlo ng Pebrero taong kasalukuyan. Ayon sa A F P, ipinapakita sa pagpupulong na ito ng mga kinatawan ng Pilipinas at France ang importansya ng pagpapalakas ng defense partnership sa pamamagitan ng mga series of initiatives katulad nga ng bilateral maritime activities at commitment para sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Isa nga ang bansang France sa tatlong mga bansa na naglalayong pumirma ng Reciprocal Access Agreement sa Pilipinas, kagaya nga ng Canada at New Zealand. Ang Reciprocal Access Agreement ay isang kasunduan kung saan malayang makakapag-training ang mga military units ng bawat bansa katulad ng Pilipinas sa mga kaalyado nitong bansa at gayon din ang kanilang military units para sumentro sa interoperability ng ating mga puwersa. Samantala, patuloy naman ang isinasagawang pagtataboy ng Philippine Coast Guard o ng P C G sa mga naglalakihang barko ng China Coast Guard o C C G na iligal na nananatili sa loob ng ating Exclusive Economic Zone sa bahagi ng West Philippine Sea. Nagawang maitaboy ng B R P Cabra Patrol Ship ang C C G three three zero four na namataang nagtatangka umanong lumapit sa kalupaan ng Bolinao, Pangasinan.
Isa pang ang barko ng C C G ang nai-report naman na pumasok sa ating Exclusive Economic Zone. Ito nga ay ang C C G three one zero three na maaaring kapalit ng barko na nagawang maitaboy ng P C G. Tuloy-tuloy nga ang ginagawang pag-normalize ng China, mga kabayan, sa ganitong mga illegal na aksyon sa kabila nga ng panawagan ng Pilipinas at mga kaalyado nating bansa sa China na itigil na nga ang mga delikado at mga provocative actions na katulad nito na nagpapataas ng tensyon sa bahagi ng Indo-Pacific region. Inireport naman ng P C G noong Biyernes na namataan din ang pag-alis ng monster ship ng China Coast Guard Vessel five nine zero one na huli namang namataan one hundred sixty-four nautical miles mula sa Cabra Island sa Occidental Mindoro. Ayon sa pamunuan ng P C G, posible daw na lumabas na ang monster ship na ito sa West Philippine Sea at meron ngang tsansa na lilipat naman ito ng deployment sa Exclusive Economic Zone ng mga karatig nating bansa kagaya ng Malaysia, Indonesia o Vietnam. Gayunpaman, mayroon pa ring dalawang Chinese vessel ang patuloy na nananatili at illegal na umiikot sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Sa iba pang mga update mga kabayan, pinuna at umalma na naman ang bansang China sa isinasagawang joint patrol ng Pilipinas kasama ang mga bansang Amerika at Canada sa bahagi ng West Philippine Sea. Ayon sa China mga kabayan, ang patuloy raw na paghikayat ng Pilipinas sa ganitong uri ng mga provocative military operations at media hype ay naglalayon daw na pagtakpan ang paglabag ng Pilipinas sa maritime rights ng China na nagpapahina raw sa katatagan at kapayapaan sa buong Indo-Pacific region. Buwelta naman ng Armed Forces of the Philippines ang lahat ng isinasagawang pagsasanay ng ating bansa kasama ang ibang allied countries ay nakabatay at sumusunod sa international law, partikular na sa UNCLOS at sa arbitral ruling noong twenty sixteen. Ayon pa nga sa A F P, ang mga bansang lumalahok sa pagsasanay ay may isang layunin. Ito nga ay panatilihin ang bukas at mapayapang Indo-Pacific region. Isinagawa noong February twelve ang ika seventh Multilateral Maritime Cooperative Activity o ang Joint Patrol sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas kasama ang U S at Canada. Bagamat may mga namata ang mga P L A Navy vessels, surveillance ships at mga helicopter, hindi naman ito nakialam sa pagsasanay na ginagawa ng Pilipinas. Ayon naman sa Chinese Navy, nagsagawa rin sila ng sarili nilang routine patrol sa bahagi ng South China Sea. Ito nga ay sa kabila ng mga aktibidad na ginagawa natin sa W P S.
Nagpahayag naman ng pagkabahala ang Pilipinas sa delikadong pag-atake ng Chinese fighter jet sa surveillance aircraft ng Australia. Inireport ng Australian Air Force ang ginawang pagdedeploy ng mga flares sa layong thirty meters sa harap mismo ng Royal Australian Air Force P eight A Poseidon habang nagsasagawa nga ito ng monitoring sa bahagi ng West Philippine Sea noong Martes. Ayon sa Australian Defense Department, ang mga ikinikilos ng Chinese Air Force ay sobrang napakadelikado at unprofessional na nagdulot nga ng panganib sa mga sakay ng kanilang eroplano. Matagal nang nagsasagawa ng pagpapatrolya ang Australian Air Force sa bahagi ng West Philippine Sea. Ito nga ay bahagi ng kanilang effort para tulungan ang Pilipinas na i-counter ang Chinese territorial ambition. Base sa report, habang lumilipad daw ang Australian aircraft ay biglang bumuntot ang dalawang Chinese fighter jet sa kanila. Maya-maya nga ay pumwesto ang isa sa mga J sixteen fighter jet ng China sa unahan ng P eight A Poseidon at bigla na lamang itong nagpakawala ng mga flares sa mismong harapan o sa nguso ng mga sinasakyan ng piloto. Sakay ng Australian military aircraft na ito ang hindi bababa sa labing dalawang military personnel nang maganap ang insidente. Mabuti na lamang at walang naganap na hindi inaasahang pangyayari sa ginawang ito ng komunistang bansa. Kung nagkataon na tinamaan ng pag-ataking ito ng China ang eroplano ng Australia, siguradong malaki ang magiging impact nito na maaaring mauwi pa nga sa isang trahedya.
Mas lalo pa ngang tumitindi ang tensyon sa pagitan ng China at sa mga bansang inaagawan nito ng teritoryo. Ayon sa report ng The Guardians, isang video footage ang inilabas ng China kung saan makikita ang direktang pag-atake at ang delikadong pag-intercept ng isang Chinese military aircraft sa isang Australian surveillance aircraft. Sa footage na ito na unang nai-upload sa video hosting site na Bilibili, kung saan makikita pa ang watermark ng Chinese State Television Military Affairs Channel, mapapanood ang pag-intercept ng isang P L A J sixteen fighter jet ng China sa isang Australian P eight Poseidon surveillance aircraft. Sinabi ng tagapagsalita ng Australian Defence Force na unverified ang inilabas na video ng China at very confidential din ang mga airborne missions ng kanilang mga aircraft. Kaya naman hindi ito basta-bastang pwedeng isapubliko dahil na rin sa mga operational security reasons. Gayunpaman, iginiit ng A D F na ang lahat ng kanilang isinasagawang hakbang sa international water at airspace ay alinsunod sa international law. Sa Chinese language video footage na ito, sinabi mismo ng piloto ng nasabing Chinese aircraft na ang Australian aircraft ay isang mortal na kaaway.
Noong maganap nga ang insidenteng ito, sinabi ng defense spokesperson ng Australia na ang R A F P eight Poseidon surveillance aircraft na na-intercept ng Chinese fighter jet ay nagsasagawa ng routine maritime surveillance sa bahagi ng South China Sea noong Mayo ng taong ngayon. Dagdag pa ng Australia, nagresulta sa dangerous maneuver ang ginawang ito ng China na nagbigay ng banta sa kanilang eroplano at sa mga sakay nito. Agad namang umalma ang Shadow Minister of Foreign Affairs ng Australia na si Simon Birmingham. Sinabi nito noong Miyerkules na pinapalabas daw ng China sa video na ito ang hindi katanggap-tanggap na pagpapapuri sa isang hindi katanggap-tanggap na military action. Dagdag pa ng spokesperson, hindi lamang Australia ang ginagawa ng China na mga delikadong aksyon. Nandyan din ang ibang mga regional partners nito kagaya ng mga nakalipas nga na engkwentro ng China sa Pilipinas. Sa videong ito ay pinupuri at hinihikayat pa raw ng China ang mga responsableng aksyon ng kanilang tropa imbis na bigyan ng importansya ang relasyon nito sa mga naagrabyadong mga bansa. Dahil naman sa mga ganitong uri ng gray zone tactics ng ginagawa ng China, papalakasin na ngayon ng Australia ang kanilang presensya sa South China Sea, partikular na sa West Philippine Sea, sa pamamagitan ng mga joint maritime defense activities nito kasama ang Pilipinas. Ayon sa pahayag ni Australian Ambassador to the Philippines H K U, nais ng kanilang bansa na mas palakasin pa ang mga Maritime Cooperative Activities o M C A sa Maynila. Giit ng Australian Ambassador, ang issue ng West Philippine Sea ay isang regional issue kung saan damay din ang kanilang bansa. Ang South China Sea ay isang critical na daanan para sa pandaigdigang kalakalan na naghahatid ng halos one-third ng maritime trade sa buong mundo at nagkakahalaga nga ito ng three trillion U S dollars. Hindi raw ito dapat angkinin ng China sapagkat ito ay isang international waters at may karapatan ng lahat sa freedom of navigation, isang bagay na gustong ipagkait ng China sa international community.
Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa ating channel.